Magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. Johnny the Bagger uli, ang inyong abang lingkod. Just a quick reaction lamang dun sa sinasabi ni Samuel Martires, yung sinundan ni Boying Remulla na ombudsman, tungkol sa pasikreto na pag-dismiss niya sa reklamo tungkol sa PDAF ni yung 10 million PDAF ni Joel Villanueva. So inyong matatandaan, noong 2016, way back November 2016, ipinag-utos nito ni nauna sa kanyang ombudsman si Conchita Carpio Morales na siya ay i-dismiss ng Senado. Kasi senador siya noon eh. Bagamat nangyari yung insidente na to ng PDAF niya noong 2008, kung saan eh, representative siya ng pag-aari ng pamilya niya na party list, yung CIBAC. So hindi po siya nasibak sa pagkasenador dahil nakapag-file siya ng halos magkasabay lang din ng dismissal niya at saka yung motion for reconsideration. Nung sabi sa balita is as of November 14, 2016, nakapag-file na siya ng MR. And then, nung si Samuel Martires na ang pumalit kay Conchita Carpio Morales, so 2018 siya naupo, pero 2019 ay ni-reverse niya yung dismissal na ginawa ni Morales dito kay Joel Villanueva. Ngayon, ano ho ba yung problema rito? Well, unahin natin. Kasi dinidepensa nila, sabi ni Martires ay ginawa niya yon, yung pasikreto, kasi wala siyang kawala eh. Wala talagang balita, walang media, walang kahit sinong nakaalam. Maging si Joel Villanueva na may kopya ng dismissal, hindi rin ito isinapubliko. So, ang sabi niya ay ginawa niya yon para sa kanya nararapat kasi prinotektahan niya ang identity ni Joel Villanueva. First, pag-usapan natin tong identity. Si Joel Villanueva, walang dapat protektahang identity. Unang-una, alam ng taong bayan, publicly known, yung kaso niya, yung 10 million PDAF scandal niya with Janet Lim Napoles, and etc. Di ba? Noong 2008. Tapos, public knowledge din na merong dismissal na inutos ang Ombudsman Morales laban sa kanya noong November 2016. Tapos hanggang doon na lang, hindi na alam ng taong bayan kung ano na nangyari. Naputol na ang kwento, kung ika nga, hanggang doon sa noong 2014 din, ano, noong November 14 din, ay 2016, nakapag-file na siya pala ng motion for reconsideration. So wala na tayong balita doon. Kasi nga, sinikreto ni Martires. At sabi niya, prinotektahan niya ang identity ni Joel Villanueva. Taong publiko si Joel Villanueva. Okay, so yung buhay niya po ay open yan sa publiko for scrutiny. Di ba? Ngayon, ito pa yung sinasabi nila. Wala daw pong mali doon sa ginawa ni Martires doon sa sinikreto. Malaki ho yung pagkakamali doon. Bakit kanyo?
Kasi eto lang eh, kung wala pong nililihim, walang pinagtatakpan si Martires, bakit niya sinikreto? Kasi ang epekto ho ng pagsikreto ng reversal ng desisyon na dismissal ay pwedeng yung kabilang partido, yung nagsampa ng reklamo, and on that part, eh kung di ako nagkakamali, eh gobyerno, ano, mga siguro mga taga-gobyerno rin yung nagsampa sa kanya ng reklamo. 'Di ba? Basta't meron mga third party diyan na interesado sa kaso na po pwedeng questionin yung reversal na ginawa niya sa Korte Suprema. 'Di ba? Po pwedeng ganoon. So kaya sa Sandiganbayan, o kung saan appropriate court na pwedeng mapag-question na nun. That is part of the due process. Ang problema, pinutol nila yung proseso ng due process doon sa sikretong paglabas niya ng reversal ng dismissal. Di ba? Tapos ito pa, ha? For Joel Villanueva, hindi ba sa mahabang panahon hinahanap ng taong bayan ano na nangyari sa kaso niya? O, kasi yung kina Jinggoy na dismiss yung iba, may pending pa, nakaapila. Ito namang si Bong Revilla, na-dismiss yung mga kaso niya dyan tungkol sa PDAF. Diba? Tapos yung iba naman, eh, may mga kaso pa na guilty. So may update po. May, kahit na mahabang panahon bago lumabas yung mga desisyon, merong nakikita ang taong bayan. Except for one person, yun na nga ho dyan kay Joel Villanueva. Ito na lang eh. So sa mahabang panahon, since 2016, sinasabi ng mga tao magnanakaw si Joel Villanueva, pastor ka pa naman, anak ka pa naman ng founder ng GIL, may mga kongregasyon kang hinahawakan, may mga sumusunod sa'yo, nagbalik-balik ka na sa Senado, di ba? Nakailang ulit ka na, magnanakaw, puro ganun pa rin. Wala kaming tiwala kay Joel Villanueva, magkawatan yan. Tapos lagi naman niyang dinidepensa na hindi ako magnanakaw, hindi ako magnanakaw. Hindi ba mas maganda kung meron siyang dismissal noong 2019, ang ginawa niya po, dapat noon pa lang, proudly, pinakita niya sa taong bayan. Sinabi niya na hindi ako nagnakaw ng PDAF ko. Ito yung katunayan, dinismiss ng Sandiganbayan. O, ano, na, sorry, ng ombudsman, hindi na nakaabot ng Sandiganbayan. Kasi bakit pa aabutin? Nakita na nila yung dahilan. Yung ginamit na letterhead para i-request yung pag-release ng 10 million para sa PDAF na yan ay letterhead ng ibang party list. Yung pirma doon ng pangalan ko, eh, sabi ng NBI, eh hindi akin, forged yun. No, na-forge yung pirma ko sa ibang mga dokumento o ilang mga dokumentong kalakip niyan. So, hindi ba mas mainam na yun ay inilabas niya ng napakaaga para sa hindi na siya paulit-ulit. Makikita na sa social media, di ba, na ay may dismissal yung kaso na yan. So maraming makakaalam. So yung mga netizens mismo, eh sila-sila mismo, makakapagpasahan ng information na hindi totoo yan kasi merong dismissal ng kanyang PDAF case noong 20 Noong 2008. No, noong July 2019, binasura yan. Hindi ba dapat mas maganda kung ganon? Siya na mismo nag-open sa publiko. That is if he is not hiding something or anything. Ganon din kay Martires kung walang tinatago. 'Di ba? Anong nangyari doon sa pagsikreto niya? Napaso yung mga window frame, yung mga timely filing ng pwedeng pag-question, ang pag-question diyan, magsasampa ng motion for certiorari. 'Di ba? Ibig sabihin ng certiorari, pinare-review mo yung nakaraang aksyon ng korte o ng ombudsman in that case. So, dapat ganon, 'di ba? Bakit pinutol yung proseso? Bakit ngayong October 2025 lang, 24, inilabas 'yun? 'Di ba? October 24, 2025 lang inilabas. Bakit? 'Di ba? So ibig sabihin, kahit hindi ko na siguro sabihin, eh, maliwanag, merong irregularidad na ginawa silang dalawa, si Joel Villanueva at saka etong si Martires. Oh, kasi pareho yung aksyon nila, sinekreto nila eh. Oh, 'di ba? Sabihin natin hindi ipinablic o hindi inano ni Martires na presscon gaya ng ginagawa ni Boying na maya-maya may update sa taong bayan. 'Di ba? Pero yung tao mismo, yung inakusahan, hindi man lang nag-press con. Eh taong publiko 'yun. Oh, senador 'yun na nasisira yung kanyang pangalan. Hindi man lang nag-press con. 'Di ba? Eh samantalang yung hili-hilera nga ng mga babaeng malalaking suso, naka-upload sa Facebook. Oh. 'Di ba? Nagets niyo ba? Oh. Kaya sa mga naniniwala at naniniwala sa depensa nila, pag-isipan niyo po ito. Kung walang tinatago, bakit nilihim? Bakit pinatay yung pagkakataon ng ibang partido para man lamang ma-question yung reversal na ginawa ni Martires sa naunang desisyon ni Morales sa kaso na to ni Joel Villanueva? Okay? So kayo, ano po ba sa palagay ninyo? Tama ba yung ginawa? Diba? Tama lang ba na paglihiman ng taong bayan na nakakabatid ng kaso na yon? Please, paki-comment naman po. And please don't forget, kung ano man ang kulay natin sa politika, isa, isa lang hinihingi ko sa inyo. Pakipindot po ng like button and then i-share nyo rin po itong ating vlog for today. Maraming salamat. Ako uli, si Johnny the Vlogger or Kuya JDB.